Okay guys, akong ipakita sa inyo guys unsaon pagtaksi ni nga to ang kuan guys. Naa na ra siya guys oh. Oh. Boss. Naa na ra gyud tirada boss.
Oh.
Mm. Awa guys oh. Oh, ana ra tirada guys. Aron makataksi siya niya dayon. Mo na na siya haguton. Oh na. Oh. Perting perting okay ha. Basta basta mga original gyud nga kuan guys, kana mga tanggungon nga kuan nga abaka. Ah, nindot jud kayo. Pero kung mga variety ni guys, ah, wala. Mga pinakanindot jud ni mga tanggungon boys. Ah, boss.
Oh, tanggungon.
Tanggungon. O, mga daghan kayo og kuan, dili tuisan. Muna to ang mga kuan re guys, mga abaka resto ang kakawan, no? Nga gitumba na ni Busing. Nyang uban na ni guys, nalanot na oh. Daghan na kay siyang mga kato, mga kinuhaan na to. Kana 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 mga kinuhaan na na, nataksian na na kana. Oh. Ano siya? Nya kini tiwasonon na siya taksi, oh. Tag-as kayo guys oh. Taw taw, tag-as kayo oh. Oh. Na. Oh. Na, tag-as kayo na nga mo ang abaka dre. Una nga kung kamo gusto mong makakwarta, pras ni Boss Arog, ah, okay kay manghagot. Nya testing ko ron diha boss, ah, boss kung kabalo ko <laughs> mo taxi boss. Kay ipakita na ko sa kuwang mga followers boss ba nga kabalo ko mo hagot.
Mm.
<laughs> Kabalo ko mo taxi. Ah, oh, di ba guys? Lisod po ning trabaho oy, makaingon kang magtan-aw ka kuan ka nang sayon ra pero lisod po ni oy. Kay bugat ba ya, di ba bugat nang kuan boss kanang nang iyang truso no?
Bugat ni.
Bugat. Una nga dili pud lalim ning kuan kining manghagot ta. Pero noon makakwarta ginon siya pero nanglan jud pod nga haguan. Ah, di man pud ta maghago guys, di man pud ta makakwarta. Ug magsige tag lingkod-lingkod, ah, wala gihapon. Di gihapon ka kwarta boss no.
Oh, gihapon kwarta basta ma kagpuyo.
Di ka kwarta basta mag oh, magpuyo ra ka. Busy, busy kayo. Bisig ni lingkod. Ah, wala. <laughs> Dili gyud ka kwarta. Pero og kuan boss, og kanang mulihok gyud.
Maglihok.
Mohagot, mo taksi, kwarta boss.
Ah, kwarta.
Oh, kwarta lagi. Para nga mao ni ang pangwarta diri sa bukid guys, pero kung di mo tag taga bukid, di mo kakita ginani gid ay. Pero mao gini siya ang kuan gining ah, panginabuhi diri sa bukid guys. Na nga mananom ra gitag bisag unsa. Basta kanang makwartahan ra pag abot sa panahon ba. Kana lang guys.